Paano kaya natin tatatago? Halata ba, Em? Halata ba? Oh, Jem. You see, oh. Ay.
No, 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 no.
<laughs> Masarap yan. <laughs> Hindi, naiwan pa isa ko. <laughs> Yan sa'yo. Sa'yo yata yan eh. Sarap yan. Masarap yan. Hindi, naiwan pa isa ko. Nagulat kasi. Ah, hindi mo in-expect.
Kala ko ano, babalatan talaga yun.
Magkano ba na nakitay?
20 lang.
So, for today's vlog, ang gagawin ko ngayon, eh, ipaprank ko to si Smurf ng about sa merienda. So, bibili ako ng banana Q. So, nakabili na ako ng banana Q eh. Pero ang gagawin ko, maghahanap mo ako ng hilaw na saging. Tapos, yun yung ilalagay ko sa stick. Yun yung ibibigay ko sa kanya. Yun yung banana Q niya. <laughs> Tapos sa amin talaga, banana Q talaga. So, bali, pupunta muna ako ng palengke para maghanap ng saging na saba. Grabe, ang init ng panahon. Ang gusto ko na namang maligo. Nakailang ligo na ako. Ako bibili ng stick kasi may ano na eh, stick na yung banana Q na binili namin. Ah, talaga naman nakalagay sa stick yon. Eto, yung tulay dito, buti gawa na, no? Actually, di ba naman siya totally gawang-gawa eh. Pero kahit pa paano, nakakadaan na ng maayos. Yung magkabilang lane. Malaking bagay yung tulay dito eh. Wah, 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 wah. Bye! Punta kami ngayon ng ano, ng area dito kasi maraming bilihan ng ano eh, ng saba. Tsaka sana bukas. Kasi ng oras pa lang eh. Ano, bukas yung palengke.
Yan, kung dadaan ka dapat dito, ano eh, look on your left and right before crossing the street. Yun.
Nang makabili na nga kami ng saging ay diretso na kami sa lugar kung saan namin i-assemble yung hilaw na saging o yung saba. Ilalagay namin doon sa stick para yun yung maging hilaw na banana Q. At doon na namin paplanuhin kung ano dapat namin gawin, kung paano namin ibibigay kay Smark yung banana Q na hilaw.
So, di ba? Oo. Antosawa siya dito. Wag tayo lalabas. Ito na kami. Dito na kami. Ah. Pasok, pasok. Oh, Jem. You see, oh. Ay. <laughs> Masarap yan. <laughs> Hindi, naiwan pa yung isa ko. <laughs> Yan sa'yo. <laughs> Sa'yo yata yan eh. Sarap yan.